Noong unang panahon, sa isang malayong lupain, may isang matalinong hari na ang pangalan ay Solomon. Ang mga tao ay dumarating mula sa lahat ng sulok ng mundo upang marinig ang kanyang matatalinong hatol. Kilala siya sa kakayahang makita ang solusyon sa mga problemang bumabagabag sa iba. Ngunit maging ang pinakamatalinong hari ay nahaharap sa mga hamon na tila imposibleng lutasin. Isang araw, isang kaso na talagang nakakapagpabagbag damdamin ang dumating sa kanya. Dalawang babae ang humarap kay Solomon, parehong nagke-claim na sila ang ina ng iisang sanggol. Ang sanggol ay maliit at inosente, at ang kinabukasan nito ay nakasalalay sa balanse. Ang bawat babae ay masigasig na nagtalo sa kanyang panig, naghabi ng mga kwento ng pag-ibig at pagkawala. Imposibleng malaman kung sino ang nagsasabi ng totoo. Natahimik ang korte, puno ng tensyon, habang iniisip ng lahat kung paano magdedesisyon ang hari. Pinanood nila si Solomon, umaasa sa isang himala ng karunungan. Matapos makinig ng maingat, nagsalita si Haring Solomon, malinaw at matatag ang kanyang boses. Nagpatawag siya ng espada. "Dalhin ninyo sa akin ang isang espada," utos niya, "at hatiin ang buhay na bata sa dalawa. Ibigay ang isang kalahati sa bawat babae." Isang pagkabigla ang bumalot sa karamihan. Paano naman imumungkahi ng matalinong hari ang ganitong kahindik-hindik na bagay? Tiyak, ito ay isang malupit na twist, isang bagyo ng kawalang katarungan. Nagbulungan ang mga tao, nagulat sa kanyang mga salita. Naniwala silang iniwan na siya ng kanyang tanyag na karunungan sa mahirap na sandaling ito. Paano naman makakaya ng isang tunay na ina na pumayag sa ganoong kakilakilabot na gawa? Ngunit pagkatapos, may nangyaring pambihira. Isa sa mga babae, ang kanyang mukha ay puno ng takot at luha, ay sumigaw. "Huwag po, mahal kong Panginoon, pakiusap, pakiusap niya, nanginginig ang kanyang boses. Huwag ninyong saktan ang bata. Ibigay niyo na lang sa kanya ang sanggol, basta hayaan niyo lang mabuhay ang bata." Ang kanyang pagmamahal sa sanggol ay napakatindi na mas gugustuhin pa niyang tuluyan itong ipamigay kaysa makitang nasasaktan. Gusto niya na mabuhay ang sanggol, kahit sino pa ang magpalaki. Ang pangalawang babae, gayunpaman, ay walang sinabi. Tumango lang siya, tila kontento sa ideya ng paghati sa bata. Kalmado siyang pumayag sa nakakatakot na panukala ng hari. Hindi niya tila inaalala ang buhay ng sanggol, tanging ang makuha ang kanyang sapat na bahagi. Isang mapanuring ngiti ang sumili sa labi ni Haring Solomon. Nakita niya ang lampas sa bagyo ng kalituhan. Ibigay ang buhay na sanggol sa unang babae, deklara niya. Siya ang tunay na ina. Sama-samang huminga ng malalim ang korte sa ginhawa at pagkamangha. Muling nagliwanag ng husto ang karunungan ni Solomon. Pinakita ng babaeng tunay na nagmamahal sa bata ang kanyang puso. Handa siyang isuko ang lahat, maging ang sarili niyang karapatan, para protektahan ang kanyang anak.
Ang kanyang walang pag-iimbot na gawa, na isinilang mula sa purong pagmamahal ng ina, ay agad na nagbunyag ng katotohanan. Ang kawalang pakialam ng kabilang babae ang nagpatunay sa kanyang pandaraya. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin ng isang malakas na aral tungkol sa mga bagyo ng buhay. Minsan, ang mga bagay ay mukhang masama, hindi makatarungan, o kahit imposibleng mangyari. Baka pakiramdam natin ay nasa gitna tayo ng isang umiikot na unos, hindi makakita ng malinaw. Ngunit tulad ni Haring Solomon, madalas nating kailangan tingnan ng mas malalim kaysa sa kung ano ang unang lumilitaw. Ang tunay na ina ay hindi sumubok manalo sa isang laban, siya ay kumilos lamang mula sa isang lugar ng malalim na pag-ibig at katotohanan. At sa sandaling yon, ang bagyo ng kalituhan ay humupa, at ang sikat ng araw ng katotohanan ay lumitaw. Maraming hamon ang ihahagis ng buhay sa ating daan, sinusubok ang ating pasensya at ang ating mga puso. Kapag nahaharap sa mga paghihirap, tandaan ang kwentong ito. Huwag magpapaloko sa mga panlabas na anyo o sa mga mahihirap na desisyon. Minsan, ang daan para muling makahanap ng sikat ng araw ay sa pamamagitan ng tunay na pagmamalasakit, sakripisyo, at isang matibay na pangako sa kung ano ang tama. Hinaharap ang iyong mga bagyo ng may tunay na puso, at palagi mong mahahanap ang iyong daan patungo sa liwanag. Mag-subscribe sa FilipinoRepo para sa mas maraming maalamat na kwento na nagtuturo sa atin ng walang hanggang katotohanan.